Mo naman.
Anong gamit mo?
Sana. Oh, wala, walang nag-GS. Pag nag-audit lang ako pag nag ano, may GS.
Practice, practice.
Parang ano lang, parang nasa classic lang ah.
Practice.
Pag nagpa-practice ako rito rin sa rank, tamad ako mag-classic, sayang ang oras.
Same.
Pag nagamit ko na ng dalawang beses sa classic, pwede ko nang i-rank. O yun, practice na. <laughs> Practice.